Nakapagtimpi pa rin ikaw at kumalma. Kahit <laughs>
<laughs> Kahit sobra-sobra na ang salita ng bashers, walang nagawa si Fyang Smith kundi ang di na lang patulan ang nagkomento sa kanyang binti at dibdib na di raw proportion. Narito ang naging maikling pahayag ni Fyang. Roll V T R.
Ang laki ng dibdib, tapos yung binti parang stick. At least may dibdib ako.
Huwag mong basahin yung mga ganun. Hayaan mo lang sila.
Ayoko magsalita ng masasamang words. Kasi pag ako nagsalita, aawayin na naman ako ng lahat. It's me against the world talaga. Oo, kayo na yung perfect. Kayo na yung perfect. As in. Super perfect nyo. Ang ganda ng katawan nyo, ang ganda ng face. Face card never decline. Sa inyo na po iyan.
Kaya ng mahal ng Diyos.
Yeah.
Ayun, parang ano din, no? Parang sarcasm din, no?
napikon, parang sarcastic.
Na pa, okay, kayo na. Sar- oo, sarcasm nga.
Sarcasm ba yun?
Oo, parang, oh, sarcastic siya.
Sar sarcastic siya.
Parang uh, adjective, sarcasm noun, di ba?
Oh, sarcasm yung nan. Oh. Parang kala ko yung yung pagka yung nag-ano, sarca.
<laughs> Yung pagkakasabi niya, sarcasm. Ta- iba na naman kasing kasam yung nasa isip, eh.
<laughs> Hindi. Pero ako, sa tingin ko, medyo napikon.
<laughs> Na medyo, medyo.
Oh, lalo na yung makeup, ayun, hindi, yung makeup artist, parang may sulsul portion eh, di ba?
Oo, o kayo na ang maganda. <laughs>
Sige, oh, sabi mo sa, oh, ganun.
<laughs> Kayo na ang perfect.
Pero minsan naman talaga,
Alam mo kung anong sinabi kasi, excuse me, ang sinabi kasi, ala, malaki nga ang dibdib, parang stick naman ng legs.
oh, alam mo, napansin, eh, Diyos mio, di ba?
Eh, yung nag-concert yata siya na para ang pansin nila ang payat-payat ng legs niya. Parang hindi daw proportion.
Ang sabi nga ng, pang, ng bawat tao, wala namang binibigay na perpekto ang Panginoon, di ba?
Mm.
Pero in fairness, maganda siya, di ba?
Ako hindi ako pro- proportion kasi ang payat ko, di ba?
Oo. Oo.
Pero may dibdib.
May dibdib, di ba?
Oo.
Pero siyempre, ako naiintindihan ko, minsan naman talaga, di ba? Ikaw, sumasunod kami sa, sa bashers mo, di ba?
Mm. Oo naman.
Na, nakakapikon din naman talaga.
Naiintindihan ko si Fyang.
Kaya si Fyang, naiintindihan natin. Di ba? O sige, kaya, teka lang, yung mamimintas ba, eh maganda rin ba? Eh maganda naman si Fyang kumpara siguro sa namimintas.
Di ba?
Para, ba?
Namimintas. Yun na nga ang nakakaloka. Pag nakikita mo pinipintasan nila yung mga artista, lalo na si Fyang, titingin ka dun sa profile ng tao.
Oo. Oo. Oo.
Hiyang-hiya naman si Fyang sa kanila.
Oo.
<laughs> Di ba?
Sasabihin na ganun, di ba?
Oo.
Pero eh, kung sumagot, eh atis ako, kilala, atis ako, sikat, eh ikaw ba?
At ang ganda ni Fyang habang inaayusan, wala pang makeup, ang pretty-pretty niya, ha?
Oo, oh, inaayos na, di ba? Maganda yung mukha niya kasi malit mukha, eh, parang ikaw malit ang mukha, maganda.
Pero sana, ano, hindi naman sa pagbibigay excuse sa mga batang katulad ni Fyang na eighteen years old lang. Ingat-ingat din po tayo sa pagbabash kasi yung mental health din ng tao, nakakaawa.
Hmm, maapektuhan.
Di ba, maapektuhan. Sa Korea nga, di ba, sa South Korea, may mga Koreans talaga na pagka ano, yung mental, maraming ano doon eh, yung uh, kaso ng uh, suicide kasi nga, yung mental health nila naaapektuhan talaga.
Nagpapanets-net sila o suicide. Mahina, mahina sila, di ba?
Oo, correct.
Kagaya ko, meron ako nakakilala bago lang nag-suicide eh, dahil binreak ng jowa, di ba?
Mm. Oo, wag na nating sabihin yung word na ano na yun kasi baka, oo, oo.
Oh, wag na nga eh. Oh, wag na, di ba? Sa, sa po maging ano lang tayo matatag, di ba? Dahil lahat naman tayo may pinagdaraan ng pagsubok, di ba?
Hindi, tsaka maging kind maging kind naman po tayo kasi yung mga 'yan artista, nagpapasaya lang naman ng mga tao. Huwag ba't kailangan kung meron silang ibang gustong artista, hindi naman nila kailangan manira ng iba.
Actually, siguro, minsan kasi kino-compare eh.
Oh, 'di ba? Oo.
Basta, ay, yan si Fyang ang pangit taglis, pero si Anis maganda. Ay, wala na pong comparison, di ba?
Oo, proportion. Correct.
Basta si Fyang, nagtatrabaho lang para magpasaya. Eh, ako, kung naiintindihan ko, kung medyo napipikon din naman siya talaga, halata, o sige, kayo na lang maganda, kayo ano, na medyo napipikon na talaga.
Correct. Kayo kayo lang may magandang face card, sabi niya.
Kayo lang, oo. Pero tingnan nyo, ang ganda ni Fyang, ang liit ng mukha, parang ako lang, di ba?
Mm. Kaya love na love ah, kaya love na love siya ng mga J M Fyang, lalo na si Zerine at saka si A A at saka si Joseph.
Maki At bagay sila ni J M, gwapo ni J M. Kaya, ah, Joseph,
Oo, mahal na mahal si Fyang, 'di ba? At saka si Telma, ayan.
oh, mga Fyang-Fyang, hello. Fyang J M Fyang, hello po.
Correct.